Hello guys! Welcome back to our channel with Miss Kara. <laughs> So yun guys, papunta kami ngayon sa bundok ulit, pero ibang part naman to. So ang pakay natin ngayon, kukuha daw ng alin?
Mag-alokoy ng ano, ube. Mag-alokoy ng ube.
Halo kay ube. Yun nga, kukuha kami ng ube guys.
Mag-ukay ng
Kasama natin guys yung mga saligoso. So dati din silang nagba-vlog. So tara guys, kuha tayo ng ube. Miss Kara. Para tayo uli nasa ano ah. Nasa tuktok no. Pataas. Ano ba ang kukunin mo, Miss Kara? <laughs> Ano? <laughs> English ng ube is purple yam, guys.
Wala silang nakuha ang ube, babalik sila.
<laughs> Kapag subukan na naman ni guys yung kaya katamong dadalanan. <laughs> O, nanong balo tam daptan? <laughs> Nanong balo mi daptan? <laughs> Ayan. Hindi sila nakasama sa Mount Arayat Summit. Mga saligoso. O mga nan matuntula pa. Step goal hit. Okay.
So ngayon, nandito na sa...
Wow. <laughs> Ada ko yung bato ngayon guys, oh.
Guys, may narobak kita pang kita mong kaya at pang mong tao taloktok.
Oo.
May narobak kasi panila pa kadagod yung bato kaya.
'Di ba? Ganyan kalalaki yung mga bato guys sa ano? Sa actually mas malaki pa diyan, 'di ba, Miss Kara?
O, yung may gusto pamain. <laughs> Buhatin nyo na, sa inyo na.
<laughs>
<laughs>
Magatal. Yapin yata rin eh. Mga latilamupin eh.
Yung tunay ube sa lala, malaking bamo.
Antayo. <laughs>
Yan bo, yan bo.
Huwag kayong parang kako lang isingin mo.
Antayo. Yan.
No.
Inuukay yan, hindi yan pinipitas.
Kaya mangulkol bo. Magaling ko mangulkol. Salamin.
Ali balo ko kaya kakain larin din. Nangaus kanina. Ating makasabit. Look at this guys.
Ayan, dyan mong makasabit na rin, pwede mong tanong.
Ay nito, alam eh.
Tayo, tayo, tayo.
Lagi mo pa.
Ay neta, yung vlog.
Tayo. Ah, wow, yan pala, yan.
So ngayon ito. Eh, nasugat yan. Ayan po.
Nasugat yung ubi namin.
Shout out sa ating Jampot. Sabi niya dito to. Oh.
Oh,
Shout out natin si ate. Ano si pangalan natin niya?
Ayan guys, ang ube. Ang pagkakaalam ko eh nakasabit yan.
ginagawang po to.
Nasa ilalim pala ng lupa.
Lalami po to.
<laughs>
Lupa pa.
Abo, abo.
Baypak, baypak.
Pagloy niya para itong alwagin.
Wa, di nga alwa niya, main tunala.
Oh. Drew, tara.
Tapos kaya pala ne, pot, nangaus kanina, gandus. <laughs> Gandus siya pot. Lako mo yung kay-kay ngayon, Drew. Yan.
Tibagani.
Perfect.
Di pa lang abiyang kaya.
Sabi ra siya pala kani Edson eh.
Gandus.
Gandus. Shout out kay Edson.
Kadagol na yata yan eh.
Ay na, ay hindi pa mo.
Ay, maragul na.
Nani makasabi ya o maran mo nga balong atsuking gabon. Bro sabi, maran mo.
Ayun, talong-talong mo rin.
Isang uyat, bala uyat.
Ah, uyat ne.
Bala mo, kamuti mo rin.
Ah, wa, okay. Ayun pala yung technique, guys.
Ito na.
O bila rin makasabit.
Look,
Ito pala yung ano, oh.
Lok, to lok. May ano na kami, pang ube.
Ube din yung mga nakasabit.
So, ihahanda nila yan guys sa paparating na bagong taon.
Happy New Year! <laughs> Happy ang New Year!
<laughs> Mga saligoso.
Ali, buladas na rin.
Na?
Buladas.
Ah, oo nga pala, wala na pala yung saligoso. Buladas na pala sila guys. Nagpalit na sila ng
Pero si Nyawo pala yan, Nyawo.
<laughs> Punyaro ka, punyaro.
Manto na kayo guys. Oh, tara, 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 tara.
Yung iba maghahanap na yung mga iba para di ba?
Oh, boss, tara, manto ta, boss.
O Miss Cara, parang mukha ka ng pagod, Miss Cara.
O, tinya pa nga, singkamas ha?
Ha?
Singkamas! Magtagalog ka, di nila maintindihan.
Alam problema, magkapampangan. Ah, singkamas ini?
Singkamas ano, singkamas ng bundok. Walang lasa to guys, matabang.
O, tiga, tikman mo nga.
Nga, yoko nga, puno ng lupa.
Mga yan.
To,
Wala, maparas.
Ah, wa.
Manghang yan. Parang ako, amo tayo.
Kung ano mo rito mga lati kita tayo, taram tala.
Kaya sila nakakatanim ng ganyan yung mga bunga niya, pwede siyang itanim.
Alin ang?
Yung mga bunga. Yung mga nakita mo, ubi na nakasabit. Yan yung ginagawa nilang ano.
Ah, okay.
Yan.
So yan yung bali yun yung mga binhi.
So mamaya guys, kukuha tayo ng mga dalawang piraso.
Pakita mo. Ayun. Yan pala yung kunin mo yun, Miss Cara.
Yun na.
Ipakita natin sa ating mga subscribers.
Eto guys.
So yun ang
Ito yung ginagawa nilang ano, binhi.
Okay.
Yan.
So yan ang nagiging binhi.
Ito, tinatanim, pinipitas nila to tapos tinatanim nila sa ibaba.
Ah, okay.
Para sa susunod na December, uukayin ulit. So, gusto mo magtanim.
Okay. Yun. Nalaman na naman natin yan, guys.
Gusto mo magtanim.
<laughs>
Maluwag pa sa garden mo para sakupan.
Hello guys, di tayo na basyo. Ano dito tayo?
Asa na?
<laughs>
Dito tayo, ano?
Ay, ito dito mo rin oh.
Abi na yun eh, makasabi ya.
At sila palang kain eh. May mga palatandaan talaga sila.
Aliwa yun. Aliwaya.
Parang,
Baging yan. Baging niya pala. Mapay yata yan eh.
wow, oh, yapin talaga oh.
Nala si Chur. Gana dagol na.
Madagul, madagul guys, madagul, daku. Daku. <laughs>
Dapat pala may narkalamba ko eh.
Ay, dana makaba yata pa yan po. Pin ko makabaya.
Oh, hindi pa.
Drew, ay ni Drew. Ay ne.
Yun yung bunga na.
Ay no, kaya
Ano yan?
Bunga na ini. Happy ni bunga na.
Ay ni, kaya ni,
Ay, kay, nano sepon.
Ay, mas ini. Ito ang kutsilyo. Kuha para papa.
Gagamitan kay.
Puto kami na rin tusok-tusok.
Ay, kasi may dala kutsilyo. Ay, kutsilyo. Palang.
Dala kutsilyo.
So yun guys, malamba tayo dito.
Dapat nag-aircon ka ng bako.
So, hukayin mo talaga para hindi siya maputol. Ganun ba?
Yes po, opo.
Oo nga, no? Tingnan mo, kitang-kita na yung pagkaka-purple. Yan ang ano talaga.
Walang baging na rin.
Purple.
Wala na rin eh.
<laughs>
Box yun. Ay ne, ayan.
Balangin ko pa may mga movie na.
Ay ne, dito pa meng. Ay ne, dami.
Uy, apin. Ali, ay, aliwa yan, aliwa yan. Ay ne, lawen me ing itsura ning kaya ne, ing baging na nining kaya, no?
Kwadrado yung baging na.
Wa, kaya pa kwadrado ya.
Siguro ita piyakauga na ne.
Sen, wait. Sen.
Yapin. Awa. Yapin ing palatandaan ning ube yan uling, uy, no? Kulay ang ube ne, Pot.
Ini, tingnan mo, lagyan ninyo dyan. Yan, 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 dutong. Duro kuman dutong, duro.
<laughs> Kasiglado. Kasiglado mo naman ito.
Yan, ini kaya to.
Yan, yan. Sige po, sige po. Yes, yes. Ayan. Perfect. Par, kadagul na. E pa matua kanyan, Pot.
Matua rin. Pwede na.
Ala naman yata tutua karin e. Ne.
Yapin talaga din yung
Buwa me miskara, buwa me miskara.
Yapin talaga din ang pangkain.
Mga pilan yang kilo?
Inya pakatug na.
Atin ya pa yan?
2 kilos.
Mga Mahigit na eh.
o mahigit. Yeah. Anya bala ring ubi, uli masakit lang kulkulan, guys.
Yes. Ayan, oh. Yung kulay ube niya, ayan.
May ang alala, may.
Oh, di ba?
Kulay ube nga siya.
Yaman yan, oh. Pero tatay, ala na.
Tapos ito, guys, itatanim natin ulit siya para sa next year. Meron tayong babalikan. Ayun. Nagtanim ulit tayo, guys, ng dalawang ano, dalawang binhi ng ube halaya. <laughs> Bolang! <laughs>
Oo.
Kini, kini, kini.
Pangalawang puno ng ube.
Pangalawang ano, pangalawang ano.
Pangalawang puno.
Talagang yung mga buladas guys, masisipag sila sa pagdating sa ganitong pangangalap.
Ay, violet.
<laughs> Pangangalap. Oh. Maragul ya, awan eh. Maragul ya rin yun. Ah, wow, wow, perfect, perfect. Atin pa ken, Drew. Atin pa kanin, oh. Ano yung ini na pa kanyan? Kutsilyo.
Tsaka dampot.
Sako, sako.
Magdala ko pala sako kay magdala ko pala sako.
Ini guys, oh, bulada tandaan na.
Inyuga mu na yata.
Gigiliran ke mu pin.
Cool, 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 cool.
Ay, dala tayo niyo.
Cool, cool. Dapat magdala kayo ng kutsilyo.
Aku na, pinyuga mu ni, oh.
Kutsilyo.
Sayang.
Balay me pabukol. Balatan me mu rin.
Sabagay. Sabagay.
Napapatas mu ku presyo na.
Kutsilyo, kutsilyo.
Bisa siguro nga miuli keni.
Keni yata dakal labung.
Labung. Dakal labung mu rin keni.
Dakal kawayan eh.
Ito rin darak la, tira pala.
<laughs> Pero pwede na yan.
Pwede na yan, abe me ke pabukal.
Oo.
Bala bayag yaw.
Pa, oh. Lagit na.
Okay na, wa.
Balik me niyan ni Santo.
Tanam ku kanyan. Dagdagan me, metung ya mu ing tenam mu.
Alay.
Oh, yan, mangwa na kang kaya pang tanam. Yan, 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 yan. Yan. O, tanam mu kanyan karin, Jason.
brother. Ala, bala buto yun.
Oh, ito na, oh.
Mukhang bayag. Mukhang bayag.
Ano ba? Pero ano, lagi.
Jason.
<laughs> Ito ni. Awa. Pero pwede na yan.
Ini abi ami ken, no?
Ganito kayo? Ay, boss, adwa na rin, boss.
Pilan la? O, kailangan kinakay, kutsilyo.
Dali pa mong bato.
Kutsilyo. Yan, yan, mumugun eh, mumugun eh.
Ay, pulot. Ano ni pulot?
Ali yan.
Iya, madagul-dagul yan na yan, boss, ah.
Latak.
Na.
Atin pa kanyan?
Mananam na ku, mananam. Bakit kaya tutuking banwa? Marakal pupulan.
Do kami batu, ayan, oh. Ayun, boss. Boss, do kami ni.
Yan, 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 yan.
Da pala magdala, patol malamok.
<laughs> Malamok.
Kailangan man dabog.
Eh, buri mo mikalat.
Ali po mo, mikalat yan.
Ali.
Ali, apa mo?
Ali yun?
Kasalanan kaya niya ito. Oh.
Ay.
Pwede na yan.
Eh, babalatan.
Labukal may ano, ano, Vicente. Labukal may din.
Eh, yan po ko. Bato.
Atin Ken? Atin niya yan?
Bato yan.
Bato yata yan.
Maragul yan, maragul ya, maragul ya.
Ay, ano yan?
Ano niyo pa yata puti? Ah, yan pala.
Ay, tapi pututan na mo.
Pipututan niya pala.
Oh.
Buti kamo malambut ing kay, gabun.
Mataba yung danum. Ay, danum.
Ing gabun eh.
Gabun.
Kaya aku miyata <laughs> malambut.
Ito.
Kaya ko tanong na ka ng pechay.
Panang ang dala kayo dyan. Dalis na tsar kayo niyo, panangkit.
Yan, yan, yan. Ay, tana, kadagul na.
Labo to yun, kulang na bayag.
<laughs>
<laughs> Buto yan, buto ini.
Oh?
Ano eh?
Ayan, ayan po.
Bulbulan eh.
<laughs> Wala ba, yapin eh.
Wala ba? Keni, oh.
Oo.
Ito na din.
Very good. Very good, very good, guys.
Kambal
na. Mantara, mantara pa.
Tara, ang gagawa ng kalome.
Miss Cara, di ba, ituro mo nga yun?
Guys, tingnan mo yung mga talilong. Yung tadabao. Ang sarap nito. Ilalaga lang siya.
Ilalagay sa ano yan, sa sinigang o kaya sa munggo.
Eh, kahit laga lang to. Sa bagoong, pwede na.
Ang sasarap nito, guys. Ito yung mga paborito ko, guys, yung mga ganito. Talilong ang kung tawagin namin yan, no, Miss Cara?
Hindi lang namin alam kung ano sa English yan.
Spinach.
<laughs>
Ano yan eh, wild spinach. Oo. Wild kasi tumutubo lang sila kung saan-saan to, guys. Ano, ang dami, oh.
Kala ko galay spinach.
Yahoo! So, hanap naman tayo, guys, ng saging. So, nakakuha na tayo ng ube. Ngayon, tingnan natin kung may makukuha daw sila ng Saging, banana, no, Miss Cara?
Banana.
<laughs> So, nasa kabundukan tayo. Talagang mahilig talaga tayo sa bundok. <laughs>
Buti mas ka doon yan eh.
Ay, may tanong dito.
Guys, marami nga saging, wala nga lang bunga.
Oo nga no, parang wala tayong nakikitang mga bunga guys.
Di lang puso rin.
Madalumdum na pa mo. O na matingken, inuman yan. Inuman yan, ali.
Kaya di abang banda kayo, malalapin.
Maniwala kang kalbo.
Buti pala kinit, yung tanong na eh.
Balik kasi, pag may kumunoy ka, sige.
Dito, dito ka lang makakita ng tubig.
Saan?
Dito, sa Bureau Plan.
Ayan o, tuloy-tuloy ako.
Bureau plan niya ano?
Nano yan?
Ayan o. Ay, tata.
Bihira lang kasi mga ano dito.
Bihira lang may tubig sa bundok guys eh.
Bundok. Gusto mo sa tangki, marami.
Dito lang ng bundok, walang tubig.
<laughs>
Ano ba?
Inuman yan?
Ay, di pa pala masal pa to, boss. Ne, bo.
Ah, wan eh.
Dali, papunta ya
Nano lasa? Atin lasa, ala.
Sakto lang.
Sakto lang.
Papunta ya kayang kaya, kitang kubo mi.
Ba, ito yung kubo? Okay.
Kaya ti bus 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 ken.
Dara sa men. Kawain, kawain niya, gawa na nga pong pari.
Namiss kara.
Kasi ano yun naman, minimum kaya pinadabis eh.
May
Wala kayang ano dyan? Wala kayang kabuti? Wala.
Panahon na ba?
Malay mo, may makita tayong... Diba?
Ano niya?
Wala!
Mukhang wala tayong makukuhang saging dito guys. Wala akong nakikitang bunga. Walang sinyales na may bunga. No nyawo.
Nya ba?
Ano na?
O, ito na, o, tara.
<laughs> Ano nakikita mo? Wala no? Walang bunga. Walang bunga guys yung saging, pero may nakita kaming ano dito. Laing. Naku, ang sarap nito guys. Pinapakuha ko yung mga buladas ng laing.
Yun yung bunga?
Patingin nga, Drew. Ah, wow.
Ayan bagyan. Talitan lagi.
Yan, laing. Oh, sige, sige, sige. Marakal, marakal.
Kailangan siguro dito kami.
Ito lang.
Ganyan kaya kanito.
Mga pino.
Kita kami ginawa.
Okay.
Ito.
Siguro ini na kailangan bilad. Ah, pero subukan tayong bilad.
Oo, manyaman bibilad.
Sige.
Gata, may gata. Pwede po to sa ginataan. Nasuso.
Gagataan naman talaga na kaya tinususukan nito.
Kas manyaman susu na, suso.
Lako yun na kaya, lako yun yung bulong. Eh ako kakanan yung bulong.
Ati resibol kita eh.
No ka rin.
Kito. Kitong
Kaya pala tinutubong kain eh, laing na. Laing. Nyaman.
nalasa pa.
Kaya pala may na, mababa
Nyaman yan. Ay, ing mga dagol Drew, yang kuna mo Drew.
Parang kutsilyo. Fresh na rin, fresh. Pag sa gubat.
Okay na lagad bulong na.
Kataba na yan, Pot.
Titang ko.
Alala mo pimbungan eh. Yan. Talagang biyasa talaga mangalap. Biyasa na yung mangalap talaga.
Kinyo, ah.
Hindi kaya kaluparan sa lidoso.
Kanya. Wa, lako mo ming uyat-uyat.
Loko mo na bulungan yan. Ito. Ito.
Wala na, wala na, wala na.
Ano rin? Tapos man to kayo panali.
Utay may pepa kway pot.
Makuha yun. Eh, putang ka na.
Mila ko yata laman. Ali, pobre mo na, sige. Lako mo na yung laman nung kaya.
Ang sa manggawan mo.
Ayan lang mo. Ay, wala ka tamami kang kaya. Laing. Wish granted. Susu.
Nursery. National Park.
Bawal na.
Sa akin ito.
Bawal na, bawal na lungub ka rin.
Epot.
Barrel ko.
Wow, dagdagan nyo na rin, oh. Baka di na daw kong ulam bukas.
Mag-epita kan dalan.
Yes, yo.
Nandito sa nursery. Yan eh.
Bawal.
<laughs> Bawal na yata lungub ka rin eh.
Hindi.
Forbidden eh, forbidden.
Yatang kay. Roberto. Sapa.
Bawal ka rin?
Nanyapatan.
Dana, paano sa si? Ito sa katasan.
Dapat tama yung pututan.
Eh.
Yan. Okay na yan guys.
Ito, dapat.
Naku, ang sarap natin yan. Sarap natin. Ang sarap yung lutuin yan.
Kailangan pala, dali.
Dumusog-dusog kayo, guys. Ngari.
Ngayon ka lang makakakita nito, wala sa bundok na ito.
Tuloy muna natin yung mga banana.
No.
<laughs> Ay, Andrew, pati ka tabak butok.
Kunin mo yung mga saging dyan.
Oh. Kunin mo. Ah! Ah!
Tangina.
Muntik na, muntik na, muntik na.
Sayang.
Gabo ka.
Share mo yan itong video. Sikat na ka.
<laughs>
Diyan sa manalig alam.
Manyaman yan, Pot.
Tanay danalay ang gas.
Manyaman. Laing.
Dala ka sasali na ba doon?